Magandang araw, may gagawin na tayo ng wall fan. Problema nito, nawalan siya ng power. Hindi na siya gumagana. Kaya hindi na magamit ng may-ari. Ito yung kordon niya, tester natin. Tingnan natin kung may resistance siya. Dito sa analog tester, short muna natin. Ayun, meron naman. Itong dalawang kordon na to, tetester natin kung may contact yung motor niya sa loob. Ito yung 1, 2, and 3. Lagyan natin sa number 1, 2, 3, off. Hindi gumagalaw yung pinaka analog tester niya. Ibig sabihin wala siyang contact. Ang gagawin natin, babaklasin natin to. Titingnan natin kung may resistance siya sa loob ng motor. Ito yung loob ng electric fan na to. Yung ano niya, yung gearbox niya ibang klase, ayan oh. Ano siya? Pabilog. May ano siya, may supply siyang kuryente dito. Yan. Kaya ano siya, wala siyang mga gear, wala siyang granaya, wala siyang pinion gear. Ito ang design niya. Ito kadalasan ginagamit ito sa mga rota air. Ito yung mga sa ano niya, sa oscillation, tsaka sa ano, ginagamit ito sa mga air cooler, yung ganyang klase ng rotation ng hangin para mag-rotate siya ng ganon. Bale, ang tetester natin ngayon, itong capacitor na to. Titingnan natin kung may ano siya, kung may contact din. Ito yung capacitor niya. Ang value ng capacitor ay 1.2. Yan, 1.2 microfarad UF. Yan, tester natin. Tingnan natin kung may resistance siya rito. Short natin. Ayun. Tester rin natin to. Ayun, wala pa rin. Oh. Ibig sabihin na pumasok na doon sa may loob ng motor ang problema. Ang titingnan natin diyan, yung fuse niya o kaya baka motor na mismo ang sira. Dalawa lang yan. Babaklasin natin yan. Ito yung pinakamotor niya. Bale, yung titingnan natin dito, ito. Yung wire niya rito, yung fuse niya. Titingnan natin niya kung pumutok na. Ito, nakita ko. Oh. May putol siya, inamag siya yung ano, inamag yung ano, yung Kaya inamag, naputol yung ano, yung wire niya rito. Ipare-rewind na lang natin to para at sa bago na uli. Kasi kahit maganda to, madali yung mga dulo ng ano ng mga linya ng ano ng wiring nito dahil aluminum, madali maputol, parang inaamag siya. Pare-rewind natin siya ng ano ng tanso. Yan ang gagawin natin. Ito, nakakuha na tayo ng ano ng bagong motor ng ano ng Wallfan na to. Ito, bagong rewind to. Hindi na pwede yung dati kasi. Kaya ito nang ano ang ginamit natin. Nagpa-rewind tayo para at sa ano na rin, bago na rin yung ano yung motor niya, maganda na rin ang ikot niya. Ito yung mga bagong ano niya, bago niyang kulay, color code niya. Basta itong yellow, ito, sa capacitor to, dito siya nakalagay, yan, itong capacitor na to. Ito yung linya niya. Tapos itong ano, itong tatlong to, ito yung speed. Itong white, number 1 yan. Itong black, number 2. Tapos itong red, number 3. Tapos ito yung ano, yung common in line 1. Yan siya, yan. Ito yung isasalpak natin para at least ito, magamit na uli ng may-ari. Ang gagawin natin na, lalangisan na lang natin muna itong mga to. Ayan, lalangisan natin. Ito, yung mga ano niya, yung sa busing niya, tsaka yung pondohan ng langis, ayan, yung sa gilid, nandun sa may lock flower. Langisan na rin natin para at sa maganda na uli ang ikot. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, sasalpak na natin to. Yan, na-assemble na natin yung ano, yung motor niya. Bali, ang gagawin natin, ito. Itong capacitor na to. Itong yellow yan, yan. Kakabit natin. Bali, ito yung ano, yung mga speed niya.
Dito siya naka linya. Bali ang gagawin natin, ito, doon natin ilalagay. Ayan dito, ito yan, oh. Kaya lang naging problema, ayan, oh. Ito yan, ayan. Kaya lang naging problema nito, yung pinaka-pwesto niya ng wire na to ng 1, 2, and 3, masyadong masikip dito. Kaya ang gagawin natin, itong linyang to, ito, dito na natin kakabit. Dito na natin siya hihinang. Kukunin na lang natin dito yung 1, 2, and 3. Ang number 1 dito kasi itong blue, ang number 2 itong white niya, tapos ang number 3 yung ano niya, yung red. Kaya dito, pag pinutol natin, pag dito natin dinugtong, susundin pa rin natin dito yung speed niya ng ano, 1, 2, and 3. Itong number 1 niya, kulay blue. Ito siya, kulay blue. Dito sa bagong rewind ng motor, ang number 1, itong white. Kaya itong pagsasamahin natin. Tapos ang number 2 niya rito, ito, yung kulay white, yun ang number 2 niya. Ito siya. Sa bagong rewind, itong bagong rewind na to, kulay black siya, yan. Yung number 3 niya ay kulay red. Ito siya. Dito sa may bagong motor, ang number 3 red din. Yan. Parehas lang sila ng kulay. Yung kulay black naman yung line 1 niya. Ito naman siya. Yan. Bali sa bagong rewind, ang line 1 niya, pinakalinya, itong green. Kaya itong pagsasamahin natin. Ito, lalagyan na natin ng ano, ng tape para sa ano na siya, hindi siya magdikit-dikit. Bali, ayan na. Ayusin na lang natin yung ano, yung pwesto ng wiring niya. Ang gagawin natin ngayon, pagaganahin natin siya, titingnan natin kung iikot na to. Ayan. Gagawin natin, lalagyan natin ito ng tape. Yan, para makita natin kung ano, kung iikot siya. At titingnan din natin kung mag-ano siya, mag-swing. Saksak natin. Lagyan natin sa number 1. Ayun. Ito yung ano niya, yung pyesa niya sa swing. Ibang klase, hindi siya gearbox. Bali isang ano siya, isang buo, isang assembly siya na nagro-rotate siya. Ayan, ah.
Lagyan natin sa number 2. Lagyan natin sa number 3. Off. Ayan, may nagawa na naman tayo isang ano, appliances. Wall fan siya. Ang naging problema niya, yung ano niya, yung rewind niya. Nasira na, kaya inano natin, pinalitan natin ng bago. Nagpa-rewind tayo ng bago. Naiba nga lang ang color code niya, pero nahabol pa rin natin dito. Yan. Sige po, maraming po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para lahat ay nasusubaybayan. Sige po, maraming po salamat.